Today in my life, naligo ko kuman sa uyan, mga kagusok, kay gumikan sa Primewater. Gamay-gamay ra na uyan, dili pawason ang tubig mao na, mga kagusok. Naningkamot si Kagusok na makaligo og tubig, makaligo og tubig, makaligo karon adlaw gumikan lagi way awas. Ambot ngano Primewater. Makusog ang uyan, mahina ang uyan, pagnon ninyo ang tubig, umay nungdan. Mao na, mga kagusok, makita nato naningkamot gud si Kagusok nagkabo sa uyan ng tubig, no. Sa gikan sa kanal, yay. Mao na, mga kagusok, makita ninyo nagkabo-kabo gud ko, mga kagusok, kay gumikan lagi na di mo ganahan lagi di makaligo. Mao na, mga kagusok, maligo gud ko every morning, charot, mga para presko ang lawas, mga kagusok, no. Kay lain sa itong mugawas ta wato ligo kay kla-earnsh mga kagusok na. Ayan, nagkabo na gud ko sa kanal, mga kagusok, no. Ito ang tubig, mga kagusok, gikan sa kanal. Tagantusan nako ang baho sa kanal, mga kagusok. Ang amo kanal, mga kagusok, pwede mainom og tubig, charot, di bitaw, mga kagusok. Ay kuan na, mga kagusok, awas gikan sa taas ba sa kuan, bubong. Kay kusog man ang tubig, mga kagusok, mao na di ako naligo, mga kagusok. Mao to naningkamot gud ta makabo-kabo bisan ahoy magtuwad-tuwad, mga kagusok, mao nga jud na mahitabo. Kay maningkamot man gud ta para makaligo ta, mga kaigsuonan, no, kay presko man gud basta makaligo. Lain man gud makaligo og makaligo kay ganahan paminawon og makaligo, no. Kay mao na gud na kalagot sa Primewater. Ang ano naman, imo sila pagpatay tong Primewater, mga kagusok. Grabe man yung pag-antos ni Primewater eh. Tarong ta pagbayad tapos man sila serbisyo, di tarong ang pagserbisyo. Ano man kamo diha, Primewater? Ari kamo kasab-an kamo nako man, tarungan ninyo pagserbisyo ninyo sa katawhan Surigaonon, no. Kay murag nagara na kamo. Gamay-gamay ra na uyan, di pawason ang gripo ang tubig. Kita sa mga kuan maglisod ta pagkaligo kay di magsabi sila pagnon nila. Magsabi ta kamo pagnon ninyo kay gumikan sa kami maka-ready pag sayod. Medyo pag kuan kalit-kalit ra, mga kaigsuonan, di pawason kita sa makakapakapa sa pag kuan asa ta mo kabo, asa ta pasingod. Mao na, mga kaigsuonan, makita ninyo ang video. Naningkamot ra ta pagkaligo sa uyan. Kay inyong ganyan nga na Primewater. Kay gumikan lagi sa ila kuan lagi sa pagserbisyo dili tarong pagserbisyo nila. Mao na di ra gyud ta. Tama tama na ta join ni mga kaigsuonan kay ila pagbuot. Unta tarong sa ninyo, mga Primewater, no. Pagserbisyo ninyo, no, kay kami sa mga katawhan ng Surigaonon kay nagtarong ka tagbayad. Di man na kami bayad og binuang. Unta tarong sa pagserbisyo. Naglagot ra sa inyo, Primewater, oh. Tarungan ninyo kay na basin mabuang gani ko naputlan ta mong tubig. <laughs> Charot. Hay, ako na naputol ang tubig, no, ano. Mao na, mga kaigsuonan. Kung di ka makaligo, sayod ra mo sa uyan, no. Ako gud, mga kaigsuonan, anad na ko maligo ng uyan kay gumikan sa amo lugar sa Dinagat sa San Roque. Kay ang uyan didto kay mga kaigsuonan amo paimnon. Pag abot diri, mga kaigsuonan, di mo kuminom ng uyan. Kaarte na ako, no, mabitaw na anad na sa kumaligo ng uyan.
Kung why hindi ka mahilig ng uyan na daw na sa inyo, basta ako willing ko maligo ng uyan kay di ako gikan, char. Pinobre ba style ba, pinobre. Depende sa lawas na, mga kaigsuonan, na ibang lawas na dili makaangay sa uyan. Mas gana gyud, mga kagusok, kung maligo kamo sa uyan kun pa na bitaw. Kusog ang uyan. Ang sa interval na dili bugto-bugto, pwede na maligo. Kung uyan gani na bugto-bugto, ayaw makaligo kay makahilanat na. Kung bagsakan na bitaw na uyan, bundak, pagbundak kay mga tunga sa oras, isa ka oras ang uyan, kana pwede ka maligo, no. Kay inyo na liguan kay para di mo daot ang lawas. Kay usahay man gud ang iban dili arte bitaw sa lawas, allergy sa uyan, mao na maningkamot gud kamo. Daghan salamat, marajaw na adlaw, mga Surigaonon.
पर्दा पछाडिबाट हाँस्न पाइन्न है।